Yan, good morning na naman, guys. Good morning sa ating lahat. Naimbag nga bigat tayo amin, kakabsat. Ayan. Kasta na agkawtan ni kamo ngamin nga awan to fira na. Ayan. Oh guys, ganda nung ano, ganda nung niluluto ko. Luluto tayo ngayon ng ano, ng sinigang. Ayan. Sinigang na karne. Ribs. Yan, sinigang na karne. Ribs. Oh, sarap. Yan. Yan na naman ating lulutuin ngayon. Alam nyo na pagkuan kasi tayo ang cook dito sa bahay. <laughs> Yan guys, di ba? Kumukulo na, papalambutin na natin. Ayan guys, oh, tignan nyo. Kumukulo na yung ating niluluto. Isigang natin to guys, ribs. Yan, mga ribs. Ribs ng baboy. Yan, isisigang natin siya. Yan. Kumukulo na. Kumukulo na ang ating lulutuin. Ano, karne, karne. Ribs. Yan. Yan, buto-buto. Yung ating niluluto guys, so kumukulo na. Ang sarap. Siguro itong sarap na to guys. <laughs> Hindi siguro, ang sarap na to. Di ko pa nilagay yung sigang na. Diyan na yung sigang. Oh. Oh, diba? Sinigang. Tapos ito yung ihalo natin. Oh, wow. Sarap. Yung sili sa ano. Sarap yan guys. Oh, sarap. Sarap. So, yung ating sigang natin, oh, sinigang. Yan. Gulay ng mga yan. Lagyan ko na ng gulay. Oh, di ba? Pagkatapos yan, lagyan na natin to. Oh, lagyan natin yung gulay. Pag naluto na yung gulay na nilagay natin, utong. Utong, ate guys, utong. Utong. <laughs> Ayan. Sarap. Guys, yan na guys. So, nilagay ko na yung gulay guys. Kalalagay ko lang yung ating gulay. Ayan, ang sarap ng ating sigang. Sarap. Ano guys? Ayan, sarap na ng ating sigang. Sarap. With kompleto gulay. Sarap ng gulay. Tikman natin guys ha. Ayan, kumukulo na with gulay na yan. Tikman na natin. Tikman na natin yung gaano siya kasarap ng nilaga. Yan. Ay, sinigang. Sorry, sinigang guys. Sorry. Gaano kasarap ang sigang natin na buto-buto. Yan na guys. So, may repolyo, kangkong, green chili, saka may konting talong. Tapos, da utong na kabsat. O, di ba? Yan. Sarap. Tikman natin ulit ang kanyang sabaw kasi kumukulo na. Sarap. Sarap ng kanyang sabaw. Tikman natin ulit guys itong ating sinigang. Yan. Sarap ng kanyang sabaw.
Wow. Sarap. Sarap, guys. Perfect. Kain tayo. <laughs> Linakay, guys. Yan na, guys. Oh. Yan ha. Kumukulo na, guys. Oh. Wow. Linakay, kain na tayo. Yan oh. Di ba? Wow. Sarap. Sinigang na buto-buto. Yan. Buto-buto ng karne. With ano to? Kangkong, green chili, repolyo. Wow, sarap. Kain na tayo, guys. Linakay, guys.